Ah, magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ah, single tub washing machine. Ang tatak niya, ayan, Fujidenzo. Ang problema nito, itong ano, yung pinaka-pulsator niya, ah, umaandar naman, umiikot naman. Kaya lang kapag sinim- nagsimula na silang maglaba, ah, umaangat daw to, umaangat. Tapos dinidiin nila, tapos umaangat uli. Ah, saksak natin, tingnan natin kung anong problema. Ayan, saksak na. Paganahin natin yung timer. Ayan, okay naman. Hindi kayang pigilin ng ano, ng may, ng kamay. Ah, malakas naman. Okay naman yung belt niya. O, ayan, malakas naman. Ayan, pag naglalaba sila, itong pulsator, umaangat daw to. At titingnan natin bakit umaangat to. Ah, babaklasin natin yan. Sak- Tanggalin muna natin yung saksak. Yan. Tingnan natin ito, ang umaangat. Ayun. Aangat nga ito kasi yung pinakabakal niya, sumasama na. Yung ano to eh, yung bakal na yan, ito, itong bakal na to, ano to eh, kasama ng gearbox to. Kaya naging problema nito, kaya umaangat siya, nawala na yung lock ng gearbox. Ang gagawin natin dito ngayon ay ano, ah, papalitan na natin ng ano, isang buong gearbox bago para at isa magamit uli nila ng ano, ng maayos. Ayan, babaklasin natin itong washing machine na to. Um, bubunutin natin yung ano, yung gearbox niya para at least uh, mabila ng bago. Ito yung ano, yung gearbox niya. Ito yung babaklasin natin para ano, uh, mapalitan ng bago para magamit nila ng maayos. Ito, ito yung gearbox niya. Ito, ito. Ah, yung nabunot, yung nandito sa may ibabaw. Ito, ito, itong bakal na to, diyan sa nakakapit. Ito, babaklasin muna natin to.
Eto, ito yan oh. Kasi itong ano to, itong gearbox na to, tsaka itong bakal na to, ano yan, ah, nakaganyan yan, nakaisang set na ganyan. Yung pinakaklam niya sa ano, dito sa loob, ah, nawala na. Ah, hindi na natin siya re-remedyohan. Ah, papalitan na natin siya ng bago para at least, ah, pangmatagalan na uli ang gamit ng ano ng may-ari. Ito ang bibili natin. Ito, nakakuha na tayo ng ano, ng bago. Ayan. Ayan, matibay yan. Kaya pinalitan ko rin siya ng ano, ng bago para at least, ah, pangmatagalan gamit. Ah, hindi na, hindi katulad to, ah, talagang natatanggal. Mahirap remedyohan to kasi pang ano to eh, pang araw-araw na ginagamit itong paglalaba. Pag niremedyohan mo to, posible masira uli. Mas maganda na rin itong bago. At least, ah, ano na, ah, makakapag ano na sila ng maramihang ano, labahan. Ayan, ito. Ito ang sasalpak natin. Ah, itong bagong to, itong gearbox na to. Ayan. Ito, wala na to. Ah, hindi na gagamitin to. Ito, salpak natin. Naibalik na natin tong ano, yung bagong gearbox. Ah, ngayon, na-assemble na natin para at least, ah, magamit na ng may-ari ito, ah, makapaglaba na sila ng maayos. Ayan, naisalpak na natin. Ngayon, ilalagay na natin yung belt para at least, ah, doon tayo sa taas tututok, ilalagay natin yung pulsator niya.
Ayan, nailagay ko na yung belt niya. Ayan, masikip yan. Okay na siya dito sa may ano, pinakababa. Ah, lilipat tayo sa may ano, sa ibabaw. Para ano, doon naman tayo sa may pulsator. Ito, itong pulsator na to, ah, ilalagay na natin dyan para ano, ah, malaman natin kung okay naman yung ikot niya. Ah, magagamit na to na maayos. Ah, naikabitan natin ng ano, ng maayos. Ah. Susubok na natin ngayon kung malakas pa rin ang ikot ng ano, ng pulsator na to para sa magamit na. Ah, sasaksak natin. Ayan. Ayun siya. Ah, ikot natin tong watch timer. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, okay na yung ano, yung washing machine. Bale, ang pinalitan natin ito, itong isang ano, isang gearbox na to para at sa maging normal na siya. Kasi ito natatanggal na yung ibabaw nito, ayan oh. Ayan. Ayan, hindi na nila magamit na maayos. Ayan, opo. Ah, sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat tayo nasusubaybayan. Sige po, maraming po salamat.